Ayan, palengke day kami ngayon at nagkakatuwaan kami dito dahil ang gaganda ng mga <laughs> pananiman ba yung mga paninda nila rito. Ayan. Minsan lang makapunta si Miss A sa palengke kaya kung ano yung nakikita, eh, pick upin lahat yan hanggang sa magkanda bulok-bulok sa <laughs> kusina. Ay na. Yan o. Tapos, ayan pa, ang dami. May mga ano doon, lemon, no? Oh. Ayan. Hindi mo mapili kung kanino ka bibili. Basta sigurado na lang na dapat nagkakaroon ng suki dito sa palengke para doon ka na lang pupunta agad-agad. Pero kapag may nakita ka kasi na magagandang paninda sa ibang tindera, eh, napapapunta ka talaga. Ayan. So, hanggang dito na lamang ito ang buhay ni Sweet Amy sa Pilipinas.